Ayan. Napakagandang bulaklak ng ating orchids. Medyo violet ba ito? Yan. Mga halaman sa aking kapitbahay. Ipiplex ko sa inyo. <laughs> Oh.
Sus.
Yan. Ito oh, Manolo. Oh, medyo lumalaki-laki na. Yan. Ito pa. Hindi ko mga alam ang mga pangalan niyan eh. Oh, beautiful.
Iso.
Mga display.
Sus.
Oh, di ba? Ito. Ayan. Mm. Ang ganda naman. Oh.
Available. May pa
Ayan. Ito pa.
ko na Hindi ko na ilamusan.
Oh. Ang ganda ng pagka-set nila, oh. Oh. Parang mga hagdan na hagdan. <laughs> Oh, di ba? Oh. Ito yung mga halaman ng bunga ng pandemic. Walang mga magawa kaya naghalaman na lang. Yo? Ito naman yung mga malalaki.
Malalaki.
Sauce. Mga malalaki. Ayan. Ito sabi, pangpaswerte. Tingnan nga natin. <laughs> Kung swerte nga. Oh. See? Ayun pa. Ang dami oh.
Ano pa rubber plant?
Oh. Yan. Doon pa daw.
Ano pa shower plant?
Ito. Ito, linsang ano. Uh, ka-Amerikanong linsa. Oh. Ito, anong tawag dito?
Shower plant.
Shower plant. <laughs> Magpapa-shower plant. Ayan, ito. Uh, rubber tree.
Yan. Ay, naura ni dire.
Oh.
Bay ako pagakuha ta.
Hindi. Uh, yan. Thank you for watching.